Yun mga paps, bali i-share ko lamang po sa inyo kung paano po ba i-apply o kung paano nga po ba maglagay ng red cement dito sa flooring. So dito mga paps, uunahin po natin itong pagpatag, no. Siyempre papatagin ko muna itong lupa na panambak. Itong lupa na ginamit dito na panambak mga paps ay galing po ito sa bundok, yung mga natinibag, yung tinibag po ng mga natamaan ho ng widening. So inakot ho natin ito. At ito po ang ginamit natin pantambak. So dito mga paps, bali ho sinimulan na ho namin na buhusan ito. At ang ginamit naman namin dito na buhangin mga paps ay ho, galing po ito sa ilog. So hindi na po kami bumili ng buhangin sa hardware. Naghakot na lang ho kami ng buhangin para po maihalo namin dun sa semento. At ito po ang aming magamit para ho dito sa pagbubuhos ng flooring. Dito mga paps, unti-untiin natin itong buhusan hanggang sa masakop na natin ang kabuuang area nito. So ganun lang ho ang aming pamamaraan dito mga paps. Kasi nga po hindi po ito ang mga bahay na nakatirik ho sa subdivision. Kundi ang bahay na ito mga paps ay para lang ho sa mga middle class o medyo nasa kalagitnaan ng estado. So ayun mga paps, no, bali kung ma sakop na yung area nito, itong kalahati ng area na ito na flooring, so sisimulan ko na po yung paglalagay ho ng red cement habang pong naghahalo yung isa namin na para ho pandugtong dito sa may flooring. So maghahalo po ako muna ng red cement. Dito mga paps, bali ho yung mixeration na ginawa ko rito para po sa pag-ano po ng red cement ay sa halimbawa ho, itong ginamit ko ay dalawang kilo hong red cement. So hinaluan ko rin po ito ng purong semento na dalawang kilo rin. Tsaka po hinalo ko po ng mabuti. Basta po ang pagtitimpla nito mga paps ay one is to one. Kung ano pong dami ng red cement, siya rin pong dami ng puro na semento. So dito mga paps, sinahalo ko po ito ng mabuti kasi po eh, may mga bukol-bukol po ito. Makaka-apekto po ito once na magpahid na po ako. So dito mga paps, bali magpapahid na ako. Siyempre ayan, itong flooring na tinatapakan ko mga paps, bago ko po ito applyan ng powder na red cement ay pinatag ko muna ito gamit itong rodelang bakal para po hindi marami yung kainin na powder. So dito mga paps, ayan po, no. Bali nga po itong ating flooring ay hindi pa masyado matigas, medyo may kalambutan pa itong ibabaw. So isasabay na natin ito para ho kapag matuyo itong kabuuan na flooring, eh maisabay rin po yung pagtuyo nitong ating red cement. So ganun lang mga paps itong aking pamamaraan dito sa pagpapahid ho ng o paglalagay ho ng red cement. So binubudbud lang ho siya mga paps. Ayan, matatansya nyo naman kung gaano po kakapal ang gusto nyo. So dito mga paps, bali ho yung ginawa, ginawa ko po rito, hindi ko po ito kinapalan masyado. Kasi nga po pinagkasya ko lang ho yung dalawang kilo na red cement. So kung hanggang saan ang aabutin ito mga paps, hanggang doon lang po tayo. Kasi wala pong malaking budget po para ho rito. So nasa sa inyo po yan mga paps, no? Kasi nga po kung mapapansin nyo itong pagpapahid ko rito, medyo may guhit-guhit pa. Ang tanda po niya ng pagiging o pagkakaroon ho ng pagguguhit-guhit, eh, ayan po yung tanda ng manipis pa. Kasi kung makapal ho yan, hindi po yan maguguhit-guhit. So dito mga paps, no, ayun nga po, kung gusto niyo po ng makapal, kasi nga po mas maganda yung makapal kontra sa manipis, lalo na ho dito sa paglalagay ho ng red cement. At saka ho ang gamit dito ay floor wax na lang, kumbaga sa ano, talo-talo na ho dito, floor wax na lang. Pero mas maganda po to mga paps, no, kasi marami pong baguhan na mason at saka ho kuan na mga mason na hindi po alam ang pag-a-apply ho ng ganito. So siyempre sana po may matutunan po kayo parte po dito sa aking video na ito. So ayun mga paps, bali ho, tapos na natin itong ma-red cement. So ito po yung view niya, o ito po yung kabuuan ng bahay, tsaka ho yung flooring. So ayun mga paps.
Not afraid of damage?